Paano nga ba natin makikita ang mga video natin na maaaring mayroong copyright claim or copyright match? Kasi nga po mga Lodi, no, hindi naman po kasi lahat ng mayroong copyright claim ay lumalabas po sa ating alert. Kasi ang lumalabas lamang po doon is yung maaaring may offer sa atin na hati tayo sa earning para i-accept changes or i-remove yung video. So kung paano nga ba malalaman yan, panoorin nyo lang ang video na to. Kasi mga Lodi, no, kapag ka pumunta po tayo dito sa ating Facebook app, dyan sa ating timeline, scroll natin, no. So makikita natin yung mga post katulad dito, no, wala pong nakalagay na may copyright match siya. Scroll down din natin, ito pong pangalawang post, wala din tayong makikita may copyright match siya. Pero mga Lodi, kapag pumunta tayo sa ating browser, for example ito, punta tayo sa Google Chrome or kung ano man yung browser ninyo, and then i-type nyo lang dyan sa taas, facebook.com, lagin nyo lang po yung inyong account. Pagka nalagin nyo, punta lang po kayo sa inyong timeline, and then dito, sa timeline nyo mga Lodi, yung post po ninyo sa taas niyan, may makikita kayong your video content claimed by someone else. Okay? So, ibig sabihin mga Lodi, no, may copyright match siya. Then, scroll down din natin. Yung isa pang post katulad nito mga Lodi, no, your video is unable to monetize because of the music right match. Okay? So, ayan mga Lodi, no, dito po makikita natin mga Lodi yung mga copyright match natin or copyright claim if ever man mga Lodi gusto nyo tingnan or hanapin po yung mga video nyo na nagkaroon ng copyright.